Ay, ara tani dyan oh. Kay kung may mag-down tani sini, ara oh, damo oh. I-box na lang siya. I-box. Kasi ito po yung jacket natin, guys. Ayan po. Paolo Gucci. Wow, Paolo Gucci. S T. Ito, guys. Roberto. Ito po yun, guys. Yung ano natin. Ito. Po. Yan. Ito po yung mga jacket natin, guys. Ito po. Pag mag-take all kayo nito sa isang box na sa two hundred pieces, bigay ko sa inyo tag one fifty plus shipping. Murahan na lang tayo, guys, kasi para padalian na lang. Ayan na. Pag gusto din ninyo, guys, mga ano dito, mayroon tayong mga handbook. Yung mga pangbata, guys, oh. Ang dami nito. Ayan. Ito, oh, mga traditional clothes. Traditional clothes. Ay, cute nito, oh. Ayan, traditional clothes. Pang ano to ata, lalaki. Ayan. Traditional clothes. Pwede din to pang baby. Uy, oh, ang ganda, oh. Bigay ko sa inyo three fifty. three fifty plus shipping. Ayan, damihan natin sa isang box. Pwede din mga old, ah, mga adult. Ayan po. Magpili po tayo dito ng mga ano. May mga windbreaker dito. Pero pag ayaw niyo mga windbreaker, okay lang din. Ayan. Meron tayong mga ano, guys. Meron tayong mga oh, isang box na ready to ship to. Mga pantalon natin. Ayan oh. By box din tayo. Mura lang din bigay ko sa inyo yan. Message lang po kayo mga guys. two thousand twenty-five natin. Arriba, arriba. Hello guys, good afternoon. Mag-select po tayo ng mga ukay-ukay natin. So may mga orders lang po. Ganito po gina-process yung mga orders nyo. Kagaya nito. Okay po siya guys. Meron pa siyang ano dito, love cut siya. So, so far okay pa siya. Gina-check talaga yun guys. Gina-check. Okay pa siya. Ayan. Ito. Okay din to siya guys. Pierre Cardin. Sa mga selected items natin. Ito po guys, wala siya name. So, reject. Ito maganda din siya oh. Nicole. Nicole siya. Pero i-check natin guys, meron siyang ano dito. So, hindi siya pwede malagay. Yan po pa ako mag-process. Inaano ko po siya. Ito po ay mga branded to.
Meron po tayong Kipling. Ang Kipling natin, take all, may unggoy at walang unggoy. Sa isang box, one hundred eighty pieces guys. Bigay ko sa kanyo ng three hundred fifty free shipping po. Free shipping. Pero paunahan lang yan kasi hindi yan siya maramihan na uh, stocks. So, sa isang buwan mo, mga dalawang boxes ng ati tayo ma- ma-provide or tatlo. Ayan, so, mga ano yun guys. Ito naman yung mga backpack natin guys. Mga magaganda naman. Ito. Ayan. Ayan po. Ano to siya? Adidas. Ayan, Adidas. Check po natin kung okay siya. Check po natin kung okay. Ito, okay siya guys. Okay. Check lang po natin kung okay. So, ilagay natin siya sa selected natin. So, okay siya guys. Very nice. Very nice. Saka meron tayong black yak. <clears throat> Ito guys, oh, ang ganda nito. <clears throat> Kung gusto nyo mag-join nito, okay lang din. Imimix natin. Pero ito may taga-order to siya. Ito mga ganito, mga backpack, ganito, including nito. Meron po tayong uh, three fifty each plus shipping. Pero sa isang box guys, lagay lang yan mga uh, fifty-five, pag maganda. fifty-five to sixty pieces. Ito po ay traveling, yung para sa mga ano to, yun, yung mga love letter, ganyan. Para siya sa mga sports. Ayan, yung mga love letter dito, makikita natin. Yan. Okay siya. Yan, okay siya. Okay din to. Ay, hindi siya guys okay. Ayan, oh. Ang lining niya, di okay. So, hindi natin yung ilalagay. Ito guys, okay to siya. Tourister. Tourister. Um, ito may ano pa siya dito. Code. Pero hanapin natin yung ano niya. Ah, ito pala. Yun. Yung ano. Okay to siya guys. So, including. Ito naman ay body bag na Limine ang name. Ito naman ay original naman to guys. Mayroon siyang brand.
Saka maganda ang loob. Ayan o, oh, ang loob niya. Pwede siya malap-, malagyan ng laptop. At saka mayroon siya dito. Mayroon siyang ano guys, sling. Ayan, dito may mga sling po siya dito. Ayan po siya, body bag. At saka ito guys, check natin kung okay to. Ito naman, hindi ko siya, parang hindi ko siya kilala. Young one. So, wag natin ilagay doon. Ito naman yun guys, ducks. I-check lang natin kung mag-okay. Yun o, may mga basura. Ayan guys. Ayun, dito yun. Ito naman New Balance. Meron tayo nito guys. Pwede kayo mag-order nito. Take all. Nandito sa backpack. At check lahat to guys. Check yan. Okay to siya. Okay. Ito naman guys ay Baikal. Ito naman matawag natin ang mga mountaineering bag. Pero maliit lang to. Bagay lang to dahil sa nag-hiking-hiking na mag-uwi agad. Ayan po. Ayan. Maganda din. Ito, mga ganitong mga style. Hindi siya Kipling. Ilagay na to siya guys sa, ano to siya? Bubo. Bubo. Okay naman siya. Ilalagay lang natin to sa ano guys. Yan o. Ano to? Tissue paper. Ito kay mga benches bench. So, tingnan natin to kung wala siyang, uh, ano, may mga sign of usage siya. So, hindi pa to pwede ilagay. Ayan o. Ang sign of usage. Yan. Huwag yun. Ito naman guys ay sling. Hindi to siya, medyo fashion siya type. So, hindi siya pwede. Ito din, fashion din siya. So, hindi siya natin pwede.
Mayroon po siyang ano guys, oh. <laughs> Ayan. Ayan, padala. Ito kay Kat Kidson. Maganda to ata. Pag maganda siya, pwede po to siya. Ayan, wala po. Kat Kidson. Okay na okay. Ayan. Hello guys. Ito po ay madumi. So, reject. Ito maganda oh, ducks. Yan. Oy, may ngalan dito sa loob. Inano siya. So, hindi lang. May etiketa pa sana to. Huwag lang natin to ipadala guys. Kasi, madumi. Madumi. Ito naman guys, leopard sack. Oh. Leopard sack. Mm, ganda oh, bago. Original ata to. Titingnan natin. Uy, oh, original. Meron siya etiketa. Uy. Ay, oh. Ganda, oh. Wow. sixty-eight thousand won. three thousand plus. Pasok sa banga. Guys, oh, Discovery. Maganda na backpack. Ito yung mga backpack natin pinapa-take all, guys. Check ko lang. Maganda siya. Ay, teka. Meron siya ditong ano. Sign of usage. Wag na yan. Ito naman jogger. Mayroon siyang ganito. Nilagyan pa nila. Pero sobrang liit lang to guys. Hindi ko to maano. Hindi ko to malagay dito. Ito ay Nike. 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 Check natin kung mayroon siyang diferensya. Original. Mayroon pa etiketa sa loob. Close po natin. Okay siya. Ay, ang ganda nito guys. Oh, ganda. Ganda para sa ating mga anak na mayroong sports. Ayan, decent. Decent. Guys, message lang po kayo. Comment lang po kayo sa aking YouTube. Kasi, dyan lang po ako maano sa inyo. Ma-update. Or pwede nyo guys i-direct um, message si Jennifer Rosales. zero nine zero eight three eight one, nine four nine one. Jennifer Rosales sa Bacolod. Pwede kayo mag-inquire sa kanya. Tapos sa Davao, si Marites, zero nine six three, five five three three, six eight two. Pwede kayo guys maka-inquire sa kanila about that. May store din kami sa Davao. Pwede kayo magbili doon. Pero syempre, iba yung direct, direct sa inyo kasi pagpunta nyo sa Davao, baka may nag-wholesale na doon. Oh. Ito guys, oh, tissue paper. Nakita ko. Mayroong tissue paper. Pang baby man itong nilagay dito. Siguro ang ganda nito may baby. Ang ganda siya guys. Ang ganda, original. Hmm? Ang ganda nito ah. Ayan oh. Ano ang ganda. Fila. Fila na backpack. Oh, may estudyante. May I D pang estudyante dito. Ayan guys, ang ganda no. Yes, mga ano yun, mga isa sa mga papadala natin. Ito ay hindi ko kilala yung name niya. Ganda din oh. Scania. Hindi ko to siya i ano. Ang ganda din to ah. Ang ganda din pala guys. Pero hindi ko, bakit hindi ko siya kilala? Lagay na lang natin kasi para siyang mamahalin na bag. Ayan. Mamahalin siya. Ito naman kay Olympia. Olympia. Olympia, mamahalin na yung bags na yun. Oh, kita niyo may mga ganito sa gilid, sa loob. Guys, pag mag-start pa lang kayo ng business, sabihin niyo po sa akin. Kasi mayroon po tayong mga basic L. Ito naman ay, oh, ayan siya. Cross bag. Ayan. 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 Ito naman maganda siya guys, oh.
Ito, Samsonite. Ayan, Samsonite. Okay. Get, get some. Yan po, magaganda.